Oh, bumaba kami dito sa ano. Ang ganda pala dito.
Ah, di kayo bumaba. Hmm, ganda nga. Ah, bintana. Oh, nakita niyo yung may ilaw?
Oo. Maganda pala yung picture na yung ano, doon yung kubo-kubo sa gitna.
Hmm. Ganda nga.
Tapos yung mayroong ano, yung naikot doon na parang Ferris wheel, yun oh.
Hmm.
Malaking tamad.
Kaya pala sunod.
Dapat pala dito tayo ano, tapos may kainan pa rito, oh. First time ko, hindi ko alam to eh. May kainan pala, ang ganda pala dito.
어, 예쁘네. 사람 없이 찍어도 된다.
Oh, sige, ingat. Sa sunod na lang.
Yes, ma'am. Ayan. Ah, na, nag, nagkita po kasi kami ng mga ka-guardians namin, mga brother. Eh, nag-road test sila ng sasakyan galing Guangzhou. So, nag-meet kami dito sa, dito na lang sa park kasi bawal po sa ano. Ayan, ang maganda ng mga ilaw. Mm, wow, di ba? Ano tayo dito? Sa gitna ng tubig. Ayan. Doon kami galing sa taas kanina, bumaba lang kami dito. Ito yung Songhe Gongwon. Ayan. Ito yung siya. Oh, yan yung pangalan ng ano, ng Gongwon. Ayan. Mm. Nakaukit sa bato. Songhe Gongwon. <clears throat> Sa araw, binabike lang namin to dati. Kaso sa araw, ano, ah, wala siyang ilaw, hindi siya magandang tingnan. Oh, dugi, dugi, dugi. Oh.
제가 좋아하는 여자 몇 명 있는데.
걔 집 주인이자.
네, 엄마 관절약 가요. 관절약 샀는데.
아, 그거 같네.
아니,
Ayan, oh, iba-iba siya ng kulay, di ba? Pasukin natin ang puso mo. Ayan. Hmm.
대단한데?
Di ba? Ang ganda. Hmm. Iba-iba na siyang kulay. Wow. Kanais ng view, di ba? Sa gabi lang to maganda, pero pag araw medyo maganda rin siya, kaso lang wala siyang ilaw. Yan, para ka lang nasa nasa ano ano, palasyo o hotel. <laughs> Pero nasa park lang kami, park. Yan. Oh. Tapos ito yung ilog yan, ilog. Hmm. Yan siya. Ayan yung boat. Hmm.
Nice kaayo ba? Yan, dito ka sa gitna ng ano ng ng tubig. Hmm. Ito yung floating bridge na tinatawag. <clears throat> Ano ba to? Coffee shop? Oh, ang lamig. Oh. Hmm. Ah, ano lang pala to? Yan oh. Ayan. Pag, pag inikot mo yan, doon, dire-diretso yan. Yung may ilaw na yan. Yung may ilaw na yan, yan, diretso doon, diretso, diretso. Hanggang doon sa dulong-dulo. Ayun, yung doon kami kanina. Yung may snow. Yung may ilaw na yun na nagi-green. Oh, di ba? Doon yun.
Gana yung picture ng tao.
Wala ang tao, bro.
Bro, ay sa taas para makita natin yung view.
Tayo na lang. <laughs>
Tayo tayo lang. Umakyat ka tayo sa taas. Sa atin to, bro, titirahan to. Maganda pa naman.
Oo. Ito, pwede ka dito matulog.
Ano to, T V?
Oh, T V. Ayan.
Ha? T V ba ito?
Hmm.
<laughs> Talagang ang dami pala niya daan.
Kaso lang malamig. <laughs> Oh, di ba? Maganda din sa gabi. Maganda lang yung tanawin. Mabubusog talaga yung mata mo sa mga mga nagkukutitap na mga ilaw.
Hindi ko yung
Ayan, oh, di ba?
yan yung mga New Bridge G B I na to, chapter. Under the leadership of uh, Walter Bunga. Sila Rim Gitarba, Rim G Abdul Arba, uh, Pagdiin, uh, buhay pa sila doon.
Hmm. Ayan. Ayan yung aking travel buddy.
Si
Ayan.
yan, ito niya. Ano yung dito ng blue, ano, ano. Tulay yan, tulay.
Hmm.
Tulay. Dalawang tulay yan kasangahon, dalawang ilaw. Tapos dito na yan. Oo. Punta naman sa kabila. Tagos-tagusan talaga bro, no?
Hmm.
Tagos yung ganun. May tulay dito pa sa ibaba. Sa may meron sa taas.
Mm, yung floating bridge nga yan nga tinatawag yan. Oh, di ba? Ang galing. Hmm.
Ito yung sa gitna.
Dito kami sa gitna ngayon.
Yung gitna ng gitna ng ano. Mayroong may kubo.
Ayan.
Puro kahoy.
Pasyal tayo dito.
Ayan, oh, di ba?
Ang ganda yung ano. Mukhang tao ako nito.
<laughs> Ah, shout out nga po pala sa aking two million viewers. Especially ito kay Ma'am uh,
상반기 문제로 이혼했다.
Mosha Montenegro Kim. Ayan. Shout out po. Ayan. Sana po makapasyal po kayo dito sa Daegu, South Korea.
Like, uh,
Ayan.
hayahay. Hayahay.
Anytime po, welcome po kayo dito.
Ayan po, bro. Fernandez, uh,
Ayan, oh, di ba? Nandito kami sa kabundukan. Puro bundok po 'yan, bundok 'yan. Bundok po 'yan. Napalibutan po 'yan ng bundok. Hmm, ayan po, bundok po 'yan. Halos talaga paligid po niyan ay kabundukan. So, mahilig po kaming mag-hiking. Ayan po yung aking travel buddy. Ayan, si Bro Sarge. Ayan po. Oh.
Okay ka na lang. Gumagalit na naman yung number sa pagkala. Effective yung kubit.
Ayan, welcome po kayo dito sa Daegu, South Korea. Uh, anytime po.
Ilan viewers mo, bro?
Hmm?
Ilan ang viewers mo?
Viewers ko? two million viewers ko, bro.
Dami, dami mo yung viewers, no?
Hmm, two million.
Ah, sa akin, sa kalahati lang.
Shout out sa aking two million viewers. Ayan. <laughs> Diyos ko po, Rudy, wag naman. <laughs> Wag naman ganun. Ay. Sige na nga po, ate. Ate Sia. Ayan. Shout out nga po pala kay Ate Sia Montenegro. Kim, ayan po. Hmm, pasyal po kayo dito. Ah, isama niyo po si si Sir Phil. Ayan.
Ay. Kami. Kap magkapagkape, bro, sa baba.
Sige, tara.
<laughs>
Ano itong hagdan na to?
Dandahan lang pagbaba.
Nakasilaw.
Oh, silaw ilaw.
Nakasilaw yung hagdan. Hindi mo nakita ko lang. Kaya kape. Kape muna. <laughs> Ayan, dito kayo.
Yan, kung gusto mo mamingwit, pwede rin dito. Pwede dyan mamingwit. Ayan, magdala ka lang ng pamingwit mo bukas dyan. Pwede tayo dito mamingwit. Mm, Maknaksi. Pwede tayo dito. <laughs>
Ito lang yan ah. Ito, ito. Pipigo-bigo. Meron na. Bigo.
Wala akong coins, bro.
Yan o, kape.
Hindi pwede dito manon.
Ha? O, pareho lang. Sige. Ito, ito, meron dito. Ayan yung matanda.
Siya yung nag-ano nga sa Nori Charang, di ba?
Oo, oh, yan pala.
Siya pala yung may-ari nito.
Di ah?
Hindi ba?
Project ito sa...
Ah.
Yan yung tulay, bro. Oh. Yan yung dyan tayo ngayon, yung gitna ng bahay na yan.
Ito yun eh. Yan, yan, yan.
Ano sa inyo?
Basta kape.
Welcome po. Welcome po, Ate Sia. Yan. Ano, ayan yan. Ayan siya, oh. Di ba nasa picture, oh. Ang ganda. Kasing ganda mo.
Yan yung ilo sa tulay.
Oh, gusto mo ng ice cream? Ayan. Oh, meron ditong ice cream machine.
Bukas na dito yung ano.
<laughs>
Ah, may mapa pala siya dito.
May ice cream machine dito, bro.
Sa ilo.
Kompleto. Ayan, may ano pa. May tinatagong kayamanan dyan. May, may susi.
Hmm? Magdala na dito. Iba ano na to, pinamimigay ito, no? Wala dito.
Oo, pwede. Para mag-guide ka.
Oh, dala ko. Iuwi ko to.
Okay po. Welcome po.
Nawawala. Wala nineteen.
Sige, bye-bye.
Ito muna.